Panoorin natin to, mga ka-meguy, oh. Napakagaling naman talaga manghuli ng isda si Kuya. Tara, panoorin natin.
Wow! I did. I got it.
So yun lang, sana nagustuhan nyo. Panoorin natin to, mga ka-meguy. Hindi siya takot sa kalaban niya. Pero takot siya sa nanay niya. Panoorin natin. Sino ba naman hindi matatakot sa nanay, di ba? Nanay mo yan. Takbo. Grabe. So ayun lang, sana nagustuhan nyo to. Panoorin natin to, mga ka-meguy, oh. Parang gusto-gusto pa yata ni Kuya, oh. Ganito pala ang sundalo, no? Hmm? Grabe, malaki ba, Kuya? Maliit. Saan bang malaki dyan? Grabe naman to, natatawa talaga ako dito sa ginagawa ni Kuya, oh. Malaki, maliit, maliit, malaki. Aha, yun lang.